Ito ang G M A Regional T V News.
Balita sa Visayas at Mindanao mula sa G M A Regional T V, huli cam ang pagpapaputok ng baril ng isang lalaki sa kanyang nakaalitan sa San Isidro, Davao del Norte. Cecile, ano nangyari?
Raffy, bago ang insidente, nagwala at nanutok pa ng baril sa ulo at noo ang sospek. Biniberipika pa ng pulisya kung dati siyang sundalo. Yan at iba pang maiinit na balita hatid ni Jandy Esteban ng G M A Regional T V.
Sunod-sunod na nagpaputok ng baril ang lalaking yan sa San Isidro, Davao del Norte. Mabuti na lang at hindi tinamaan ang biktima. Ayon sa biktima, nagwawala sa loob ng bahay ng kanyang pinsan ng sospek. Bigla rin daw siyang sinita at saka tinutukan ng baril sa ulo at noo.
The P N P personnel, kasi nga na-viral yung video, was able to coordinate doon sa area and uh, so with the victim, the victim or the complainant.
Opo.
Nagpa-record but uh, signified the victim is not interested to file any formal complaint against mm-hmm. the alleged suspect po.
Pero pagtitiyak ng pulisya na aaksyonan nila ang insidente, lalo't umiiral ang election gun ban sa buong bansa. Bineberipika na rin kung dating sundalo ang tumakas na sospek.
Ang isang uh, pina-follow up ng ating kapulisan sa San Isidro kung totoo ba na uh, if he is a retired uh, sundalo. But nevertheless, kahit pa retired siya or active siya, kung may na-violate siya,
Pinagsusuntok ang lalaking yan sa gilid ng kalsada ng isang subdivision sa Maa, Davao City. Base sa investigasyon ng pulisya, pauwi na galing eskwelahan ang trese anyos na estudyante nang bugbugin ng dalawang lalaki. labing-sais anyos ang isa habang kinikilala pa ang isang nakabonet. Pinukpok daw ng bato ang biktima.
Nagpasalamat lang ta nga dili fatal, no, o dili uh, delikado ang uh, natamo nga injured. Action taken ani is patawag ang uh, ginikanan, uh, involved parties and uh, social worker ug ang barangay, ma'am, para matagaan og kaning solusyon, ma'am, no, ug matagaan og guidance kining maong uh, mga menor de edad para po dili na ni mahitabo pag-usab.
Sa Maa, Davao City pa rin, nahuli-cam ang pambubugbog sa isang call center agent sa labas ng isang coffee shop. Arestado ang isa sa mga sospek na nahaharap sa reklamong physical injury. Wala siyang pahayag. Kinikilala pa ang dalawa niyang kasamahan na mahaharap din sa parehong reklamo. Batay sa investigasyon ng pulisya, posibleng may dating pagtatalo ang biktima at ang sospek. Jandy Esteban ng G M A Regional T V, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Patay ang isang lalaking nang makaengkwentro ang pulisya sa isang drug buy-bust operation dito sa Cebu City. Base sa investigasyon, nakatunog umano ang sospek na pulis ang kanyang katransaksyon. Kaya siya tumakbo sa ikalawang palapag ng kanyang bahay at nagsimulang mamaril sa mga pulis. Nasawi ang sospek matapos siyang mabaril ng mga pulis. Narecover sa kanya ang nasa dalawang daan at limampung gramo ng hinihinalang shabu. Ayon sa pulisya, kalalaya lang ng lalaki sa kulungan dahil sa kasong may kinalaman din sa iligal na droga. Arestado naman ang isa pang lalaki na kasama sa buy-bust operation. Giit niya, gumagamit lang siya pero hindi siya nagbebenta ng iligal na droga.
Kaugnay ng pagpapatuloy ng ballot printing ng COMELEC sa kabila ng mga petisyon sa Korte Suprema, kausapin natin ang isa sa mga Election twenty twenty-five partners natin mula sa Legal Network for Truthful Elections o LENTE, Executive Director Attorney RONA ANN CARITOS. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Magandang umaga, ma- magandang umaga, Sir Raffy, sa lahat ng ating mga tagapakinig at tagapanood.
Opo, ano po yung nakikita niyong epekto ng ilang linggong delay sa pag-iimprenta ng balota dahil sa inisyong T R O ng uh, uh, Supreme Court?
Well, ang pinaka-epekto niyan ay baka magkaroon ng delay sa pagpapadala ng mga balota at iba't ibang election paraphernalia sa mga iba't ibang parte ng Pilipinas, lalo na sa mga liblib. So, yan yung binabantayan natin na wag naman sana mangyari dahil nga sa delay sa pag-iimprenta ng mga balota natin.
Mm-hmm. Bukod po sa nasayang na oras, milyong-milyong piso rin yung halaga ng pondo na nasayang dahil sa mga naunang naimprentang balota na itatapon din. Ano po masasabi niyo rito?
Ano yan, parte talaga yan ng proseso kasi kailangan maintindihan ng mga, maintindihan ng mga kababayan natin na nasa function at power ng COMELEC ang pagdi-disqualify ng mga kandidato. Pero at the same time, nasa uh, karapatan rin ng ating mga kababayan na gustong tumakbo sa eleksyon na kung hindi sila sumasang-ayon sa desisyon ng ating COMELEC ay umakyat sa, sa Korte Suprema para iapela yung ang naging desisyon ng ating uh, COMELEC. So parte yan ng proseso, parte yan ng ano talaga, ng rule of law sa ating bansa. So ma ano man, ma malaki yung nasayang pero wala, ganun talaga eh, parte ng proseso ng eleksyon.
Mm-hmm. Eh paano po yan? May mga pending uh, petition pa sa Korte Suprema yung ilang kandidato. Practical bang maituturing na magpatuloy sa ballot printing yung COMELEC?
Well, practical kasi kung i-delay pa ni COMELEC or iintayin niya pang matapos lahat ng mga nakafile na petisyon sa ating Korte Suprema, maintay kung may T R O ba, i-issue o hindi. Lalo magkakaroon tayo ng problema sa araw ng eleksyon kasi katulad nga na nabanggit ko kanina, magkakaroon ng delay sa pagpapadala ng balota at ng iba pang mga election paraphernalia. Maaaring magkaroon rin ng delay sa araw ng eleksyon pag ganun yung nangyari at naging sitwasyon.
Mm-hmm. Eh, eh, agree ho ba kayo na mungkahi ng ibang grupo na ibalik na lang daw sa manual voting yung botohan para uh, iwas delay sa printing of ballots? Uh, mas tipid pa raw ito. Ano pong reaction niyo rito?
Well, kailangan pag-aralan niyang ganyang uh, suhestyon kasi for, forever naman natin naririnig yan simula nang gumamit tayo ng automated election system. Pero kailangan rin nating uh, i-weigh ano ba yung advantages at disadvantages ng paggamit ng automated election system versus a manual system of election. Kasi ngayon nakikita natin problema ang pag-i-imprenta ng balota in an automated election system. Pero may iba rin problema eh pag gumamit tayo ng manual, uh, manual sa election natin. So kailangan pag-aralan yan.
Mm-hmm.
At siguro bukas naman ng Commission on Elections pagkatapos sa election na to na ipagpatuloy yung ganyang pag-uusap at pag-aaral.
Pero so far sa monitoring po nyo sa ginagawa ng COMELEC, meron po ba kayong deep concerns uh, tungkol sa schedule, uh, ballot printing at uh, iba pang mga aksyon ng uh, uh, COMELEC?
Sa ngayon wala pa naman, Sir Raffy, talagang ano kami, uh, nagsusubay, sumusubaybay at uh, nag-ano kami na tinitignan ng COMELEC pagdating sa kanilang mga statements. Kasi mahalaga na inform tayo ng Commission on Election pagdating sa kanilang preparation at ano yung delay sa kanilang preparation. Kasi maganda na alam natin agad ano yung concern, ano yung mga pwedeng challenges na mangyari sa araw ng election uh, to, uh, instead na hindi natin alam or hindi sinasabi sa atin ng Commission on Elections.
Mm, at mahalaga rin na uh, malaman ng taong bayan na may mga tulad nyo na nakamonitor sa isyong ito.
Mm-hmm.
Maraming salamat po sa inyo sa oras na binahagi nyo sa Balitanghali.
Maraming salamat, Sir Raffy.
Legal Network for Truthful Elections Executive Director Attorney RONA ANN CARITOS.
Responsableng pagboto at paglaban sa fake news. Ilan po yan sa tinalakay sa G M A Masterclass Eleksyon twenty twenty-five Dapat Totoo Series sa Mindanao. Balitang hatid ni R J Relator ng G M A Regional T V.
Ang paglaban sa fake news at kung paano ito mabilis na matutukoy ang kabilang sa mga binigyang halaga ng mga Kapuso speaker sa G M A Masterclass Eleksyon twenty twenty-five Dapat Totoo Series. Idiniin ng isa sa speakers sa Holy Cross of Davao College sa Davao City na si G M A Integrated News Producer Tina Panganiban Perez ang mga dapat suriin na mga katangian ng isang kandidato na dapat iboto.
Malaking factor yung eleksyon twenty twenty-five sa eleksyon twenty twenty-eight. Kaya tandaan po natin, ang nakataya sa kada eleksyon ay buhay natin, kinabukasan natin. Kaya ang dapat nating piliin ay yung dapat.
Pinaalalahanan din ang mga estudyante ng Notre Dame of the Dadiangas University sa Brother James McKnight Auditorium sa General Santos City. Maging masapanuri sa mga nakikitang impormasyon online. Nagpahayag din ang mga estudyante roon ng kanilang suporta kaugnay sa responsible voting sa pamamagitan ng pagpirma sa Panata Wall.
It is about time for our young people to be informed to be engaged, to participate in nation building.
We are presented with a unique opportunity to deepen our understanding of the electoral process, guided by expert insights on truthful and responsible voting.
Ayon kay Senior Vice President and Head for G M A Integrated News, Regional T V and Synergy, Oliver Victor B. Amoroso, nakatuon ang G M A sa pagsiguro na ang bawat Pilipino, lalo na ang kabataan, ay katuwang natin sa laban kontra misinformation at disinformation, lalo na ngayong papalapit na ang midterm elections.
The G M A Masterclass Election twenty twenty-five Dapat Totoo series aims to remind us of our right to choose our leaders, the necessity of remaining vigilant, and the importance of being discerning in our choices.
Argil Relator ng G M A Regional T V, nagbabalita para sa G M A Integrated News.